Kapag may ginagawa kang mabuti, bigay mo rin yung best mo. Itodo mo. Hindi yun pagiging bida-bida. Ang tawag doon, pagiging excellent. And that is not bad. Pero, yung ginagawa mo yun para may maipagmalaki ka sa Diyos at may maipagmalaki ka sa ibang tao, ang totoo'y wala ka namang maipagmamalaki. Tanong niyo sa akin, bakit? Huwag mong kalimutan lahat ng kaya mong gawin, galing lang din sa Diyos yan. So before God, you can only be humble. And before the people of God, sa harap ng ibang tao, yun lang din ang dapat makita sa iyo. Kababaang loob. Dahil alam mo sa sarili mo na anumang ginagawa mo, hindi yan dahil sa iyo, hindi yan dahil ikaw yan, kundi dahil may Diyos na nagpala sa iyo at nagbigay ng kakayanan sa iyo na gawin yan. Sumainyo ang Panginoon, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kahapon po, ang pagninilay ay tungkol sa katotohanan si Jesus ang mabuting Samaritano at ipinagkatiwala niya sa atin bilang mga tagapangalaga ng bahay panuluyan na sinasabi kong ito'y ang simbahan, yung pangangalaga sa mga nangangailangan o dun sa mga sugatan. Kung paano pinaghilom ni Jesus yung sugatan, kung paano niya ito dinulutan ng kagalingan, dapat ang simbahan na sinisimbolo ng bahay panuluyan at yung tagapamahala nito, gayon din ang dapat nating gawin. At ano ang batayan nun? Dahil binigyan tayo ng Panginoon ng kakayanan, Kung paanong binigyan ni Jesus ng salapi yung may-ari ng bahay panuluyan, binigyan din tayo ng Panginoon ng karapatan at ng kapangyarihan ng kakayanan na ipagpatuloy ang kanyang sinimulan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng Ebanghelyo, narinig natin ang isa pang kwento ng kahalagahan ng pagiging kaugnay ng Diyos sa anumang bagay na ating ginagawa at bilang paalala sa atin na anumang ginagawa natin ay dapat nakaugnay kay Jesus. At ito yung kwento ni na Maria at Marta. Minsan, ginagawa natin itong paghahambing. Ano ba ang mas mahalaga? Yung buhay panalangin o buhay apostolado? Active work or contemplative life? Which is more valuable? Sabi ng iba, mas mahalaga daw yung buhay panalangin o contemplative life. There was a time in the church that contemplative life is seen as superior to active life or to the life of apostolate. May panahon na tinitingnan ng mga simbahan na mas mahalaga yung contemplative life, kaya mas prepared noon yung ipasok yung mga anak nila sa monasteryo, mas okay na magmadre, mas okay na magpare, kasi mas mahalaga yon. Hindi tinitingnan yung buhay ng may asawa na mahalaga, na kasing kahalag, kasing halaga nun. Bakit? There is a preference to contemplative life. Feeling nila mas malapit sila sa Diyos kapag mas malayo sila sa mundo. Pero hindi ito ang pinapahiwatig ni Jesus sa ebanghelyo natin ngayon. Hindi sinasabi ni Jesus na masama yung ginagawa ni Marta, na siya'y abala na naghahanda ng kakainin, ng lugar kung saan tutuloy si Jesus. Hindi sinasabi ni Jesus na masama yon. Hindi masama yung social work, hindi masama yung work of apostolate. Ano ang masama? Na sa ginagawa mong apostolado o sa ginagawa mong pananalangin at pagsamba, wala kang ibang nakikita kundi ang sarili mo at hindi mo nakikita ang Diyos na siyang dahilan at siyang patunguhan ng lahat ng ginagawa mo. Let me repeat that. If you don't see Jesus as the reason of why you are doing these things, then what you do is not really important. Minsan kasi alam ninyo, ang masama, makita mo na yung ginagawa mo eh mahalaga dahil ikaw yung gumagawa nun.
Halimbawa, Father, alam mo ba, ganito ang ginagawa ko para sa parokya. Hindi ko nga alam eh, pag ako nawala, ano mangyayari? Wow! So ikaw na ang tagapagligtas ng parokya ninyo. Hiyang-hiya naman sa'yo si Jesus. Or you tend to compare yourself to other people in the parish. Hindi ko nga alam, Father eh. Ako ganito kaya kong gawin, yung iba, bakit hindi nila magawa? Eh de wow, ang galing-galing mo naman. Huwag mong kakalimutan na kaya mo nagagawa yung mga bagay na iyan. Una, hindi dahil gusto mong may maipagmalaki ka. Akala ko ba gusto mo maglingkod sa Panginoon, kaya ka nandito, kaya mo ginagawa ang mga bagay na yan. Bakit ngayon, parang ang lumalabas, ang Diyos pa nangungutangan ng loob sa iyo? Di ba ganun yung lengguwahe ni, Mar- ni Marta? Anong sabi ni Marta sa Panginoon? Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid ko, tulungan ako. Para bang sinasabi niya, Lord, tingnan mo ko, ganda-ganda ng ginagawa ko, yung kapatid ko walang ginagawa. Ayun. What the Lord is against at is the attitude of being superior to others. Ang ayaw ni Jesus, yung tinitingnan natin yung sarili natin na para bang lagi tayong mas mainam kaysa sa iba. In short, ayaw ni Jesus sa mga taong mahilig magmainam at magmagaling. Bida-bida. Hindi sinasabi ng Panginoon na masamang ipakita mo kung ano kaya mong gawin and give your best to whatever you do. Mahalaga yon. Pag nagdadasal ka, ibigay mo yung best mo. Anong ibig kong sabihin? Isantabi mo yung ibang bagay, ibigay mo yung buong puso, buong attention mo sa pagdarasal mo. That is doing your best in prayer. Amen ba yon? At kapag may ginagawa kang mabuti, ibigay mo rin yung best mo. Itodo mo. Hindi yun pagiging bida-bida. Ang tawag doon, pagiging excellent. And that is not bad. Pero, yung ginagawa mo yun para may maipagmalaki ka sa Diyos at may maipagmalaki ka sa ibang tao, ang totoo'y wala ka namang maipagmamalaki. Tanong niyo sa akin, bakit? Huwag mong kalimutan lahat ng kaya mong gawin, galing lang din sa Diyos yan. So before God, you can only be humble. And before the people of God, sa harap ng ibang tao, yun lang din ang dapat makita sa iyo. Kababaang loob. Dahil alam mo sa sarili mo na anumang ginagawa mo, hindi yan dahil sa iyo, hindi yan dahil ikaw yan, kundi dahil may Diyos na nagpala sa iyo at nagbigay ng kakayanan sa iyo na gawin yan. In short, ano yung sabi ng Panginoon? Pinili ni Maria ang mas mahalaga. At ano ang mas mahalaga? Pumanatag ka kay Jesus. Pumanatag ka kay Jesus. Hindi yung ang kam- pagiging kampante mo ay nakadepende sa sarili mo. Hindi. Idepende mo ang sarili mo kay Jesus. Yun po yung natutuwa ako sa attitude ni Bishop Ambo David nung in-announce at nung in-interview siya tungkol sa kanyang pagiging kardinal, na nabigla din naman siya na hindi niya alam eh. Ganun naman po talaga sa simbahan, no? Yung pagiging obispo, pinapaalam yon bago i-announce. Pero yung mga ganito, halimbawa na yung mga nagiging monsenyor o kaya mga nagiging kardinal, hindi naman ho kasi ito transition. Kaya po hindi kailangan yung consent nila. Kung papayag ka o hindi, hindi po kailangan yon. Dahil ito ay hindi positions of order. Ibig sabihin, hindi naman nababago yung pagiging obispo kapag ka ikaw ay naging kardinal, hindi nababago yung pagiging pari mo kapag ikaw ay ginawang monsenyor. Hindi po. Dahil itong mga ito ay titulo lang ito. It doesn't give you a higher dignity among priests or among bishops. Kaya anong sabi ni, ni, ni Cardinal-elect David? Sabi niya, wala namang nabago, obispo pa rin ako. At hindi naman yung titulo yung mahalaga. Ano ang mahalaga? Gampanan ko pa rin ang misyon ko. Ganun. Sana ganun natin nakikita ang ating mga sarili. Hindi yung entitlement. Hindi yung, eh ako eh, ganito na ako. Hindi, ako'y presidente na ako. Ako eh. Hindi yun eh. Mawawala din sa'yo yan. At uulitin ko, lahat ng ginagawa mo, lahat ng kaya mong gawin, hindi lang ikaw ang makagagawa niyan. At kaya mo lang nagagawa iyan ay dahil may Diyos na nagbigay sa iyo ng kakayanan na gawin yan. Amen? So ano ang dapat na maging attitude natin? Yung minsang sinabi ni Jesus, kami po ay walang kabuluhang alipin. Ginawa lang namin kung ano ang dapat namin gawin. Ganon! Huwag mo ikukumpara yung sarili mo sa iba. Huwag mong isusumbat sa Diyos at huwag mo ipagmamalaki sa Diyos na ganito ang nagawa mo. What matters to Jesus is your attitude in everything that you do. Ang nakikita ng Panginoon, hindi kung ano yung ginagawa mo. Ang nakikita ng Diyos ay ang puso mo habang ginagawa mo ang mga ito. Ikaw man ay nananalangin ng taimtim, o ikaw man ay buong giting at buong husay na gumagawa ng mabuti sa iyong kapwa. Ang pinakamahalaga sa kay Jesus, ano ang disposisyon ng iyong puso? At yan kahahatulan ng ating Panginoon.
Si San Dionisio at ang kanyang mga kasama ay naging martir ng pananampalataya. Hindi dahil ang tingin nila sa sarili nila ay magaling sila, hindi dahil sa nagagalingan sila sa sarili nila, hindi. Kaya nila nagawa ang pag-aalay ng buhay sapagkat alam nila na sa kanilang kahinaan, ang Diyos ang magbibigay ng lakas sa kanila. Na sa kabila ng kanilang takot, ang lakas na nagmumula sa Panginoon at ang tapang na nagmumula sa Panginoon ang kanilang sandata. Kaya kaya nilang gawin kahit ang napaka-imposibleng bagay na mag-alay ng buhay alang-alang sa Panginoon. Sana ganun din tayo, ang maging diwa ng lahat ng ating ginagawa, panalangin man o apostolado, ang makita natin si Kristo ang nagbibigay sa atin ng lakas para gawin ang lahat ng ito. Amen. San Dionisio at mga kasamang diakono, ipanalangin ninyo kami.
Ipanalangin niyo kami.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.